Magandang gabi mga kalaki. Sa mga hihingi po ng lucky numbers, ngayon dito po tayo ngayon sa aming second account mga kalaki. At syempre po, sa mga nabigyan ko po mga lucky numbers kahapon, nireplyan ko po sila sa messenger po mismo nila. Pero ngayon po, dito po kayo mag-comment sa video na to. Pag nag-comment po kayo sa video na to ngayon mga kalaki, automatic po re-replyan kita. Bibigyan kita ng two digit, three digit lucky numbers at four digit. Pwede niyo po yung tayaan sa sa two D Lotto, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. Okay? At sa mga hihingi po ng mga six digit lucky numbers, naka-flash po yan sa screen. Ang six digit po namin, pwede po ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight six digit lucky numbers po. At aalagaan nyo po ang, ng three days ang bawat lucky numbers namin. Ngayon po ay June seventeen, bukas po June eighteen. O, diba? June eighteen na po bukas mga kalaki, kaya dapat po ang mga lucky numbers namin, abay, dapat bagong sumada. Kaya kung sino po ang makikita ko na naka-follow ha, basta po naka-follow at nag-share ng mga videos namin at nag-heart at comment ng comment, abay, mauuna kang bigyan ko ng lucky numbers. Ano ba ang tinatayaan mo araw-araw? two digit ba? three digit? four digit? Sabihin nyo lang po sa akin ang birth month mo at birth year para mairambol ko, maisumada ko at maibigay ko na po sa inyo ngayon po. Pag nakapag-antay ka at na-check ko na naka-follow ka, may lucky numbers ka. Umpisahan na po natin. Ala po akong gagawin ngayong gabi. Good luck mga kalaki.